Sa Mateo 7:20 hanggang 23 po, ganun din po ang sinasabi na may kinalaman kung paano ang isang Kristiyano ay dapat mamunga. Sa Roma, okay. Sa buhay Kristiyano po, hindi sapat na basta na lang tayo makikilala bilang mga mananampalataya. Ang tunay na tagasunod ni Kristo ay namumunga. Hindi sa kayamanan o tagumpay sa mundo, kundi mga bunga ng pagbabagong loob at Espiritu Santo. Pero paano tayo makakapamunga? Kailangan manatili tayo sa ating Panginoon. Ibig sabihin, araw-araw, sa bawat sandali, dapat tayong kumapit sa Kanya sa pamamagitan ng ating mga panalangin, pagbasa ng Kanyang mga salita, at pagsunod sa Kanyang kalooban. Kapag tayo nakaugnay sa Kanya, parang sanga na nakakabit sa puno, tumatanggap tayo ng lakas, buhay at direksyon na dapat nating isabuhay. Doon tayo nagsisimula mamunga. At bilang konklusyon po sa oras na ito, bagamat tayo ay hindi tulad ng ilang mga Kristiyano sa paraan ng pagdiriwang ng panahon ay yung sinasabi nilang pagkabuhay ng ating Panginoon, kundi ang ating kaparaanan ay kung paanong sa araw-araw sa pamamagitan ng ating mga taimtim na panalangin ay patuloy na ipinapakita natin ang ating pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Bagamat tayo ay iilan lamang sa bilang, nawa ay hindi ito ang makapagpatisod sa bawat isa sa atin na kung saan ay manlalamig tayo, bagkus lalo tayong mag-alab sa ating mga pananampalataya. Gamitin natin yung binigay na lakas, mga katalinuhan, o yung mga kayamanan na binigay sa atin ng ating Panginoon upang ito ay lalo natin pagbungahin ang ating mga espiritual na kalagayan. Kaya po, sa araw-araw na ginagawa ng bawat sa atin, ang ating objectives ay mamunga, mamuhay ng naaayon sa kalooban ng ating Panginoon at magpatuloy sa ating buhay hanggang sa wakas. At bilang panghuli po, nais kong iwanan ang Romans 12:2.
And be not conformed to this world, but ye be transformed by the renewing of your mind, that you may be proved what is that good and acceptable and perfect will of God. Okay po, ang verse na ito ay nagtuturo sa atin, being a better Christian, that we allow God to transform our heart and mind, rejecting worldly influences and seeking His will in everything we do. Magandang umaga po.
Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ang dapat po tatayo ngayon ay si Brother Vince. Since wala po siya ay ako po yung humawak ng sermon. So sa umaga pong ito ay dumako tayo doon sa sermon na gaya ng nakasanayan natin. Yun po yung ating pinapractice na bago yung mga schedule po ngayon. Sa umaga pong ito ay dumako tayo doon sa aking paksa na ito po ay nagmula kay Brother Chai. Ni-revise ko lang po ng konti, no? Ang misyon ng iglesia. Kung gagawa po tayo ng timeline nung nagsimula ang iglesia, ang sabi po kasi nila, kaya nagkaroon ng 33 AD na Church of Christ, ang sabi nila dumating daw ang ating Panginoon Jesucristo noong time ni at Jesus Christ, Jacob, Moses. Kung dito nagsimula ang iglesia na itinayo ng ating Panginoon Jesucristo, paano po sila Mang Abraham, Isaac, Jacob at saka Isaac? So, dito pa lang po na nakalagay sa banal na kasulatan, ang iglesia po ay nag-i-exist na. Yan po siya. Pero bago yon, sa dictionary po kasi, ang simbahan ay church. Ang church po sa Bible ay iglesia. So ito, kaisipan ng tao po ito.
Yung tinatawag na yung simbahan ay church. Ang church po sa Bible ay iglesia. Yung iglesia, yung mission ng iglesia na itinayo ng ating Panginoon Kristo, itinayo niya, although nung time na ito ay itinayo niya dahil bumagsak ang iglesia noon. Ang sikat na mga iglesia noon ay ang Pharisees, Sadducees, Essenes. Yan yung mga sikat na mga iglesia noong panahon na yon. Walang pinadala ng propeta ang Diyos nung magkaroon ng New Testament. From Old Testament hanggang New Testament, nagkaroon ng 400 years of silence. Ito po yun. 400 years of silence. Kaya nung dumating ang ating Panginoon Jesucristo, ang sabi nila, <clears throat> mangungusong tong taong to dahil nagpapanggap siyang Diyos. Bagaman siya tao, siya ay nagpapanggap na Diyos. Ngayon, yung iglesia na itinayo niya, ano ba yung mission niya? Yung iglesia ba na to? Tama ba ang itinuturo nito, yung iglesia na itinayo ng ating Panginoon Jesucristo? Dahil marami pong nagsusulputan ng mga iglesia. Ano po? Ang tunay po na iglesia na binabanggit ng banal na kasulatan ay yung tinayo ng ating Panginoon Jesucristo sa Matthew 16 verse 18. Na ang pwede po magtayo nito, walang iba kundi namatay, nabuhay, namatay at muling nabuhay. Wala na pong iba. Ang founder ng ating iglesia ay walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo. Sumusunod ba tayo sa Biblia? Kung ano lang nakasulat sa banal na kasulatan, yun lamang po ang ating sinusunod ayon sa 1 Corinthians 4 verse 6. Do not go beyond what is written. So kung ano lang yung nakalagay sa banal na kasulatan, yun lang po yung ating sinusunod. Dahil kung lalabas tayo sa sinasabi ng banal na kasulatan, na kung ito yung gagawin natin, yung simbahan ay ang Tagalog ng church ay simbahan, hindi po yan naayos sa banal na kasulatan. Dahil maraming bagay na sinasabi ni Apostol Pablo sa banal na kasulatan na huwag kang umiwas ka sa mga salit-saling sabi o sa mga tradisyon ng mundong to. Dahil kung sa tradisyon ng mundong to tayo makikinig, masasayang yung ating pananampalataya. O ang sabi doon, itinakwil ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghahawakan ang salit-saling sabi ng matatanda, ng mga tao.
Dako tayo doon sa ating paksa na dito pa lang sa iglesia sa ilang ay meron ng iglesia. Ay ito nga po yung talata. Ito ay ang naroon sa iglesia sa ilang, nakasama ang anghel na nagsalita sa kaniya sa bundok ng Sinai, at kasama ang dating mga magulang o ating mga magulang na siya nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin. So, maliwanag na sinasabi ng banal na kasulatan sa Acts 7:38 na dito pa lang meron ng iglesia. Dahil ang iglesia po, sa Greek word po yan, ekklesia or out calling. Mga tinawag. Kalipunan ng mga tao. Yun po yung iglesia.